Bakit gano'n na lang ang panunuyo mo sa asawa mo sa kabila ng lahat?
Mahal ko asawa ko, mahal ko ang pamilya ko. Gusto ko talagang mabuo ng husto yung aking sambayanan.
So gusto mo rin po talaga mabuo talaga.
Natural.
Val, saan kaya nanggaling yung pride ni Jocelyn para tanggihan kayo?
Siguro, nasa ugali, sa kabila ng lahat ng kayo, talagang kailangan eh, makita niya yung kanyang pag-ugali.
Eh, may katotohanan po ba yung sa storya na late kayo dahil may babang babae?
Kailanman ay hindi ko siguro inisip na magkaroon ng third
Third party sa relationship
So, ni minsan
party.
ninyo or mambabae.
hindi ninyo niloko si Mrs.
Oo.
Hindi po.
Di niyo po ba na-feel, I'm sorry ha, na baka naaabuso yung kabaitan ninyo? Kasi like kayo, napaka-straight nyo.
Siguro nga po, baka may mga pagkukulang din ako.
Bakit kaya ayaw po ni Jocelyn makipag-ayos po sa inyo?
Hindi ko kaya masasabing pride yon. Siguro dahil mas mababa ang edukasyon ko kaysa sa edukasyon niya. Kasi ang alam ko, pag mag-asawa na kayo, at least isa kayo sa mga idea at saka sa mga prinsipyo, di ba?
Yes, oo. At dapat siguro suportado po niyo talaga ang isa't isa.
Opo, dapat po.
Ano yung nagbago lang po ba yan dahil nung time na kumikita na si Mrs.?
Hindi ba?
Yun ba ang nangyari sa mga anak?
Marahil po, dahil sa siguro yung time na yon bumagsak ang negosyo.
Negosyo. Eh tapos, di ba, maski ikaw, Chuckie, isang pamilyado kang tao, di ba?
Yeah. Oo naman.
Hindi palaging grasya ng grasya.
Totoo.
Kailangan mo, sabi nga nila, kapag maiksi ang kumot, matuto tayo mamaluktot.
Hindi araw-araw Pasko. Tama.
Hindi ba? Chuckie, Val, kung meron pang ibang tao na gustong mabuo ang pamilyang ito, yun ay ang mga anak nila. Mga kasama natin ngayon ang bunsong anak ni Tatay Val at ni Mrs. si Jocelyn po, si Kate. Hi, Kate! Hi, Kate!
Dito na ako. Ah, sige. Para tabi.
Ay, no, there pa rin.
Ah, oh, sige.
Dito po
Yan, pwede.
Hello?
kayo.
Oh, sige.
Yan.
Ayan, yan.
Hi, Kate. Good evening. Ako si Gian Chuckie.
Hello.
Eto na, your dad. Kai, bakit gusto mo magbalikan ng parents mo sa kabila ng mga issue nila?
Speaking.
Sa isang anak, gusto niya buo ang pamilya.
Of course.
Kasi nakita ko yun eh. Simula bata hanggang lumaki, nakita ko na nag-separate. Sobrang hirap na. Sorry.
It's okay. No, it's okay. It's okay. Sige, it's okay.
Ako, ang goal ko, i-achieve ko yung dream na magkabahay, na sama sila. Gusto kong tumanda na kasama sila.
Kanino ka mas nagtatampo or kanino ka may sama ng loob?
Wala akong kinakampihan.
Okay.
Actually, sa magkakapatid, siguro ako lang nakakagawa na Pahintuin. Both.
Oo. Explain mo nga, anong setup nyo sa bahay?
Actually kasi, nakatira kami sa parents ng mother ko. Si daddy, nasa parents niya. Pero ilang blocks lang. And yung mother ko kasi may sakit. So, kailangan nandun ako.
Kanina napag-usapan or nabanggit, no, ng daddy mo, ni Daddy Val, na parang pride. Ano yung pride na yon? Yung word na pride na yon, nakita mo ba yon sa...
Both.
Oh, ayan. Sige, explain mo nga yung issue na yan ng pride.
Okay.
Siguro may point na, kasi yung education ni mommy iba. Iba yung education ni daddy. Parehong may pride, parehong mataas.
Buong pamilya ba gustong magkabalikan ang mami at daddy mo?
Hindi na namin pwedeng ipilit eh. Pero ako kasi may goal ako na darating yung time na magsasama at magsasama sila. No choice sila.